Ito lang mga riders, oh. Kuha yung manipis, maliit. Ayan, oh. Ganyan na yan, oh.
Lagyan niya ng grasa.
Ayan, oh. Kabit na natin. Linis pang gilid.
Gamit na gamit.
Palaban.
Palaban ng bago.
Vibrate. Tingnan natin yung bola. May kanto na.
O kaya yung slider.
Kanto na. Hop. Wala pa naman.
Sige ako ng presyo. Kasi ako,
May kalansing daw ito eh. Kumakalansing daw.
Sabi ko, ito, normal na. Pag nagdalawang taon, mataas na value ng jeep. Sabi ko, dati sabi ko yan, 30, tatakbo yan. After ng 2 years, dalawang taon yan, 300 na yan.
Dumi, madumi. Madumi boy. Dapat sa pugi natin mekaniko. Yun na. <laughs> Yung may-ari si ate. Tapos si kuya yung may-ari. Mga may-ari natin. Ng shop, may-ari ng shop. Check natin yung valve kung may tama na.
Walang si Timothy niyan. Pwede yung mga meron yan.
Okay pa naman eh.
Ha?
Okay pang bola.
Uy, ba't kaya na ganun?
Ganyan siya eh. May ito.
Ha?
Dito kanina puno ng mga dumi.
Linis lang.
Saan natin to. Oh. Linisin natin.
Sige.
Sabi ko lang nga lang sila buwan.
Ayun oh, luma ko nito eh.
Maganit, no?
Oo.
Sige.
Tapos ito, ang kaya mo, yung mga ito, kinalawang kalawang ano, linisin na lang natin.
Ha? Sige. Lagyan mo na lang din. Sige.
May gas pa ba yan? Marami pang gas.
Ah, tingnan mo, parang walang laman. Tingnan mo, parang walang laman, oh.
Yung gas?
Oo.
Linis na. Masyadong madumi na, kaya may vibrate. Yung bola niya, tiningnan natin, okay naman. Clutch bell, linisin natin.
Yung bearing kaya niyan sa, ano, hindi ano, hindi apektado, no?
Saan? Saan ba?
Yung dito, no?
Wala yan. Maramdaman mo naman yan eh. Oh.
Wala naman siyang kalog, no? Wala, no?
Grasahan na lang natin.
Kaya ako lang inano, eh. Walang kalog siya, no? Palitan ko na talaga ang shock nito. Ano na siya, iba na.
Ganyan talaga pag ginagamit. Kahit sino naman.
2 taon na.
Ayan mga riders, natanggalan natin yung mga lock. Ito. Yung mga lock yan, ingatan nyo, baka tumalsik.
Tsaka napuputol agad yan. Hindi matibay.
Grasahan natin to. Ay, ito pala si boss yung nagpapagawa, no?
Anti-dragging. Poging-poging si Romeo.
Guwapo yan.
Huwag mo na akong isama.
Yun, no? Ano pangalan, boss?
Romeo.
Romeo. Ah, may asawa? Wala. Oh, wala pala asawa si Romeo. Shout out. Kay boss, no, yung papagawa. Yan.
Nagpalit na kayo.
So, grasahan na natin to.
Meron po yung binibenta mga 5 piso sa Yamada.
Dito tayo sa quality tumatrabaho.
Quality ba?
Sa loob?
<laughs>
Opo, dito sa loob. Wala kayong...
Tagal na rin kasi yan, 2 taon na, no, wala pang palit.
Ganon, ganon, pagsira, no?
Dati, batang-bata.
<laughs>
Sa kabila kasi mahirap, walang belo eh.
Walang pagtutungan.
Yun, ganon pagsira.
Eh, bata-bata pa rin. Ayun na umiihi rin minsan eh.
Lagyan natin to ng kinalawang, oh. Kaya yan nagbabibrate rin minsan. Kasi puno na ng kalawang, no? Mga technique yan, eh. Pag hindi nyo alam yan, lugi na kayo. Yan, oh, tigas, oh, di ba?
Yung ano,
Dahil sa kalawang, oh. Kailangan magrasahan yan. Oh, tigas, di ba? Yun yun. Oh, yan, tigas. O, linisin natin ngayon yan.
dalawang taon ba lang pa
Tirahin natin yan, baka tirahin pa ng iba yan.
Baka sila pa, mabuntis pa ng iba, no?
Dun yun, oo. Yun, oh. Mamaya, tirahin natin yan. Ito muna. Ito muna tayo. Linisin natin ito.
Baka pa naman ano?
Oh, kalawang. Kalawang. Kaya kami dyan,
Iya?
oh.
Ano sukat na diyan? Ano yata? Kaya, pwede ka, Gek. Ano tama yan? Dapat ko ng tagay
Oo. Bago na ito. Bago na ulit. Bagong linis.
Ang linis. Ito, hindi ko na.
Oo. Wala.
Dali.
Wala lang.
Yung nakano sa
Ano muna tayo dyan?
Sana kayo.
Okay, dito. Hindi na namin dito sa dalawa dito.
Pare!
Pare!
Sana, sana!
Sayang.
Tayo dito, sama-sama tayo, sirain namin yung motor nyo. Ha? Pero mga riders, malinis na yan, kaya natin ang hangin. Mga sa'yo. Grasahan natin ito mga riders. Lihain natin konti. Ayun mga riders, lagyan natin ito ng grasa, no? Para madulas-dulas, no? Yun, no? Konti lang, huwag masyadong marami. Para hindi siya kalawangin. Yan.
Sabihin mo, 2 taon na ang motor na yan.
2 taon na pala to, sabi ko.
Kala mo'y bago pa rin.
Oo, shout out sa mga nakamiyo, no? Balik na natin to. Ganun lang yan, oh. Balik, oh. Yan. Diba? Kanina ang kunat ngayon, ang lambot niya, no? Ganun lang yan, oh. Issue niya, no? Oh. Tapos dito, ganun rin. Yan. Tapos may spring yan dyan. Oh. Smooth na yan, oh. Nasabit yan. Oh. Kanina makunat. Ngayon, okay na yan. Balik natin itong spring.
Ayan po yung brake pad po. Yung brake pad po. Yung stock po kasi niyan, matigas masyado. Hindi siya nagpupudpud, naluluto lang masyado, naluluto masyado. Kaya makakapag-brake pad. Pwede po. Ba, bago, bago lahat po? Hindi po napalitan. Ayan po, kaya kami yung mga ganito, nagpapalit kami sa tsaka
Kaya ito lang mga riders, oh. Kuha yung manipis, maliit. Ganyan, oh. Ganyan lang yan, oh.
Makapal pa yan.
Oh.
Pero naluluto lang po yan, hindi po siya ano,
Yun na yan, oh. Kabit na natin.
kung magbalik po kami ng sabi.
Mukha nang uling bago.
Ang bago ulit yan.
Ilalak na lang ito mamaya. Unang saan ang lock nito?
Ah, dito yan. Hindi ko nakalimutan ah. Balik natin yung pinaka clip.
Ah, dyan pala ang lock niyan.
Yun, oh. Yan. Tapos, sundot kulangot lang yan. Hirap tanggalin pero ibalik, yung bilis lang. Ganyan lang yun, oh.
Sundot kulangot lang.
Sundot kulangot lang yan. Ba? Ganun lang, oh. Tapos, wala, ganun rin. Sundot kulangot lang. Oh! Balik na natin ito mga riders.
Ah. Okay, sige ah. Mamaya pa kami uwi, mag-OT kami. Mamaya pa kami uwi, mag-OT kami. Kumain na kayo? Maya maya. Gamit na gamit talaga, kaibigan. <laughs> Kumain na kayo.
Ops na ba yan? Taba. Kumalas eh.
Swak na swak! Ah, ang sarap.
Tapos to, batang bata.
Ito, smooth na smooth na to. Puro grasa na to.
Lalabas din yan eh.
Ha?
Lalabas din yan.
Konti lang.
Kargahan ko kaya yung karburador ko.
Ha?
Agad.
Palitan ko kaya ng ano, no?
Walang carb to. Ay, carburetor pa pala to.
Meron walang kamali, hindi na pataas, mas maganda yung stock.
Karburador yan.
Oo.
Hmm.
Iba pa rin yung stock.
Maganda yung stock.
Hindi ka naman nangangarera. Yun, no? Walang sabit, oh.
Wala ang kasabit-sabit.
Mayari lang. Mayari lang.
Mayari, wala rin sabit.
Talaga ba yung walang sabit?
Nagkikisoy lang naman yan, no?
Oo.
Dapat na gamit.
19.
Ano yan?
Okay na?
Matanggalan si Kuya eh. Tingin pa ako eh. No?
Pambili ko, wala pang tama.
Wala pa yan. Pogi pa yan, pogi.
Wala pa, no?
Wala pa. Patag di pang Yamaha to.
Ha?
Ha?
Pang Yamaha tong belt na to.
Hmm.
Pang Yamaha yan, no?
Hindi ba bagay yan dyan?
Pwede naman. Kaso, ipit.
Ha?
Kahit tayo pagkasya dyan.
Uwi na ako. Ay. <laughs>
Kakain tayo,
Ipit pa gan. Wala akong magic washer to.
Wala, wala. Ano lang yan, parang kabila.
Walang washer.
Malaki yung ano yan, di ba? Parang nut. Altak.
Tatak na lang.
Hindi na ipitan.
Ang yan, hindi ako tatakbo niyan.
Doon kasi signal mo yan.
Para lumapat na ng gusto. Yung mga na yan, alam yan. Yan, siyempre mababa.
Ha? Patay mo?
Kaya na lumapad na.
Hmm? Ha?
Kakaroon kami cover.
Ah, hindi.
Kailangan ikabit mo yung cover. Cover.
Linisin mo natin, no?
Shoot mo, shoot mo, shoot mo na ang ball.
Paggabi sa Mga riders, okay na.
Oo, gawin sa Okay na yan, ko na pa.
Bawasan mo na konti.
Okay, oh.
Yan.
Si ate yung may-ari ng shop. Pataw! Okay, goods.
All good. Yari. <laughs>
Andun yung